Isang mapagpalang araw sa ating lahat mga kaprobinsyano. Ang video na ipapakita ko ay yung umuwi ako sa amin na gumagawa kami ng kalan o pogon. Ginagawa ito ng mga kapatid ko. Recycle na pala yung mga ginagamit na mga materialis, no? Mga sira-sirang kaldero po ito. At uh, yun, uh, pinagawa ng mama ko ng kalan. No? Okay, para maintindihan natin ang lahat, panoorin nyo ang video ito.
Okay mga kaprobinsyano, gumawa sila ng kalan. Ito, ah, matibay na matibay talaga to kasi sariling gawa to. Grabe mo nakalugaw dong. Pwede naman siguro nagdili kayo lugaw. Kaldero to mga kaprobinsyano. Lagyan to dito ng hawakan para buhat-buhatin kahit saan. Angat ni mo gamay ni. Kunin mo ni bangilan. Pangisaw. Mga hustler ni manghimog kalan.
<laughs> Aslir mo pon. Wa.
Oh.
Ini stopper nga suri-suri ang mga balay-balay kay may atong ibutang diri sa nga ba tanaw kag kaldero nga sibo diha. <laughs>
Ay kuan kanang para pagbuhos.
Mga moy moy ibutang ali diri ba mga kaldero pud.
<laughs> Suro yung mga balay-balay.
Hmm.
Ayo, ayo. Labang-labang ni si kuan ay.
Naay sa Surigao mga lig-on sad gyud gyud kay mamalata ng rice cooker.
Ayon ayon. Ano, himuot ba ni?
Ay, tanaw ra na.
Kay ba, maot man ni. Tukhang rinula. Namo to rinula sa una ina nagkulor. Ano man butod ni butangig ali pa dong? Unya na. Unya na butangig ali sa tunga.
Tama na nimo. Asawa na nimo.
Sabok ko ni. Hmm.
Ayan pa ni tubig diya, please.
Masyat bitaw ka diha ron. Umurag nasilip na ako inyong kwanda. Tsada man. You know. Oo. Isa mag-order pogon.
<laughs>
Puro tang kaldero sila inyo na ni. Inyo lang ang kaldero.
Ulo ana.
Sos, bad shot mapunta ni mga bata atong video. Kitaan man na yung mga bata. Sos, bad shot.
Bum ana.
Samok po ni mga bata, dahil yung maka himuyo.
Di tita bum bum dali tita.
Tabi din ha, nagkasiminto na yung lubot.
Dali bum bum anday dali.
Mhm. Madaog pa ba ka nag-alsa? Ah, tibay kay kab kabilya mga kaprobinsyano.
Butang ana, hindi gina pwede irog-irogon sa mga babae rin mo trabaho kay tukar yung bughat.
Dagko kayo. Oo. <laughs> Hindi ka bugat.
Lagi hagay na itong binungag ito.
Hindi ka bugat. Kani luto gyud ni siya nga simento. Kaugalingon god. Di gyud ni siya ingon na hilaw-hilawon kay lisod magbuhat. Oh, di ba?
Okay, balik lang ta pag mahuman na. Ni pasinawan pa mo gud ni. Mauga-uga na.
Ayun na mga kaprobinsyano, yun na yung pinaka-finish niya. Gamit na yun at uh, pinahabol na lang yung picture niya. Sana ay mag-like, share, uh, subscribe na rin. Uh, salamat sa panonood. Hanggang sa muli, ito ang Roldan Mix T V.